Alam mo ba yung pakiramdam na may isang lugar na paborito mo na parang ikaw lang ang nakakaalam kung gaano ito kasarap? Ganyan ang pakiramdam ko sa lugawan ni Aling Nena. Nasa loob lang ito ng isang eskinita sa amin. Maliit, luma, pero yung lugaw niya, grabe, walang katulad. Pero ngayon, sa tuwing maaalala ko ang lasa ng sabaw niya na may kakaibang tamis at anghang, hindi ko maiwasang makaramdam ng matinding kaba. Gusto kong sabihin sa inyo ang lahat bago pa tuluyang mawala sa isip ko. May nakita kasi ako, isang bagay na nagpabago sa paningin ko sa lugawan ni Aling Nena at sa bawat mangkok ng lugaw na inihahain niya. Hindi ko na alam kung kakain pa ako ng lugaw kailanman. Handa ka na bang malaman ang sikreto sa likod ng pinakamasarap na lugaw na natikman ko? Ako si Stephen, 25 taong gulang at simpleng empleyado lang sa isang BPO. Ang paborito kong libangan matapos ang 8 oras na shift, kumain ng lugaw ni Aling Nena. Madaling araw ako natatapos sa trabaho, mga 3:00 ng umaga. At yung lugawan niya ang tanging bukas pa at nagtitinda ng mainit na makakain sa oras na yun. Si Aling Nena, mga 50 anyos na, maliit at laging nakangiti. Pero yung ngiti niya, parang laging may lungkot sa likod. May makapal siyang salamin at kahit laging abala, pag nag-usap kayo, mararamdaman mo yung pag-aalaga niya. Ang asawa niya, si Mang Tony, siyang tagahiwa ng sibuyas at tagahugasan ng plato. Si Mang Tony, tahimik lang, laging nakayuko. Hindi mo siya masyadong maririnig magsalita. Ang lugaw ni Aling Nena ay special. May toppings ito na hindi ko matukoy. Hindi siya typical na chicken o egg lang. May mga hiwa ng parang karne na maliliit, parang pork, pero mas malambot at mas mapula. Pag tinanong mo, sasabihin niya lang, "Aba, sikreto yan, iho, basta't masarap up, yun ang mahalaga." Isang gabi, mga isang linggo na ang nakalipas, kakaiba ang pakiramdam ko. Napakainit ng panahon, pero gusto ko pa rin ng lugaw. Pagdating ko, si Aling Nena lang ang nandoon pero nagmamadali siyang isara ang tindahan. 4:00 na rin kasi ng umaga. "Aling Nena, pakiusap, isa lang po, pakiusap ko." "Pasensya na, Stephen. Ubos na. Saka masama pakiramdam ko ngayon. Umuwi ka na't magpahinga," sagot niya. Tapos nagmadali siyang tanggalin ang mga palayok at takip. Habang naglalakad ako palayo, napansin ko ang isang bagay na nakalimutan niyang itago.
Isang malaking lumang cooler na yari sa asero, nakatabi malapit sa pinto ng likod. May kakaiba itong amoy, parang pinaghalong karne at matamis na pabango. Hindi ko na lang pinansin. Siguro mga karne lang na kailangan ilagay sa freezer. Kinabukasan, maaga akong nagising at naisipan kong bumalik para subukan ulit. Mga alas 6 pa lang ng gabi at marami ng tao. Habang kumakain ako, narinig kong nagrereklamo ang isa sa mga suki niya, si Ben, isang driver ng tricycle. "Aling Nena, bakit ang konti na ng laman ng lugaw ko? At parang mas matamis kaysa dati?" Reklamo ni Ben. "Oh, iho, siguro gutom ka lang talaga. Sige, dagdagan ko na lang ng sabaw," sabi ni Aling Nena, tapos binigyan niya si Ben ng dagdag na sabaw. Naisip ko, totoo nga, medyo matamis ang lugaw ko pero hindi ako nagrereklamo. Masarap pa rin. Pero ang totoong simula ng pagdududa ko ay noong sumunod na gabi. Alas 3 a.m. ulit. Walang tao, pero bukas ang tindahan. Pumasok ako at umorder. "Aling Nena, nasaan po si Mang Tony?" tanong ko. "Ay umuwi muna. May inaasikaso sa probinsya," sagot niya habang abala siya sa paghahanda ng lugaw ko. Habang kumakain ako, may narinig akong mahinang kaluskos galing sa likod ng kusina. Doon sa daan papuntang bahay nila, parang may tumatama sa metal. Tapos nakita kong nagmamadaling pumasok si Aling Nena sa likod. Sinubukan kong silipin kung ano ang nangyayari. May maliit na bintana ang kusina na nakatapat sa likod ng tindahan. Nakita ko si Aling Nena na may hawak na malaking basurahan na puno ng basag na salamin at ilang damit. Pero hindi yun ang nakakuha ng pansin ko. Nakita ko yung malaking steel cooler ulit. Bukas ito. At sa loob, may kulay rosas na laman. Hindi ko ito masyadong makita pero alam kong hindi ito karne ng baboy o manok. Mukhang kakaiba. At doon sa sahig, may mantsa ng kulay kalawang. "Stephen, anong ginagawa mo riyan? Baka matumba ka," sigaw ni Aling Nena. Agad siyang lumapit at isinara ang kurtina sa bintana. "Wala po, Aling Nena. Busog na po ako. Salamat po," sabi ko, at dali-dali akong umalis. Pag-uwi ko, hindi na ako mapakali. Yung lasa ng lugaw, biglang naging parang metallic sa isip ko. Metallic at matamis. Ano yung kulay rosas sa cooler? At bakit nawawala si Mang Tony? Kinabukasan, nag-imbestiga ako. Tinanong ko yung mga kapitbahay ni Aling Nena, pero wala silang alam. Sabi lang nila, Tahimik lang sila eh. Si Mang Tony, madalas daw may sakit. Sa sumunod na araw, bumalik ako, pero hindi para kumain. Nagdala ako ng dalawang matalik kong kaibigan, sina Dennis at Rico. Sabi ko, kailangan ko ng tulong nila. Mga bandang 2:00 ng madaling araw, pumasok kami. Umorder ako ng lugaw. Si Aling Nena abala. Sabi ko kina Dennis at Rico, kapag pumunta ako sa banyo, kayo na ang bahala. Nang pumunta ako sa banyo, nagkunwari akong nagkasakit. Paglabas ko, nakita kong nagtatakip ng ilong si Dennis. Si Rico naman, nakatingin sa akin na parang baliw na. "Stephen, amoy, amoy bulok," bulong ni Dennis. "Sundan mo yung amoy, sa likod yan," pabulong kong sabi. Tahimik kaming lumabas. Sa likod ng tindahan, nakita namin ang pinto ng kusina na bahagyang nakabukas. May ilaw sa loob. Dahan-dahan kaming sumilip. Si Aling Nena, nakatalikod. May hawak siyang malaking kutsilyo at ang cooler na asero. Nakita ko na ng malinaw. Hindi ito karne. Ang laman ng cooler ay kulay rosas at puti, may mga buto na parang daliri. Ang nakita ko ay laman ng tao. May isang bahagi doon na parang balat na may peklat. At ang kulay rosas na nakikita ko ay hindi karne. Iyon ay laman loob. Biglang lumingon si Aling Nena. Nagulat siya, pero hindi siya sumigaw. Ngumiti lang siya, yung ngiting may matinding lungkot. "Alam kong matagal na kayong nagtataka," sabi niya, at ang boses niya parang matandang sumuko na. "Aling Nena, ano yan?" tanong ni Rico, nanginginig. "Ang sikreto ng lugaw ko," sagot niya. "Si Tony, may sakit siya sa utak. Mula noong bata pa siya, gusto lang niyang kumain, kumain ng kumain. At pag wala siyang makain, nagwawala siya. Isang gabi, nung wala na kaming pera, nung wala na kaming mabili, kinain niya ang sarili niyang kamay. Nagulat ako, pero imbes na matakot, nakita ko ang solusyon." Naluha si Aling Nena. Masarap pala yung laman ng tao, kaya nung namatay siya, dahil sa sakit niya, alam ko na kung paano kami magpapatuloy. Ang toppings ng lugaw, siya yun. Sabi ko sa sarili ko, hindi ko hahayaang magutom ang mga taong mahal ko. Biglang tumakbo si Aling Nena palapit sa amin. Hindi na siya nakangiti. Ang mata niya parang may baliw na pagnanasa. "Masarap, di ba, Stephen? Alam kong babalik ka. Wala na si Tony, pero may stock pa ako. Gusto mo ba ng dagdag?"
Tumakbo kami. Tumakbo kami ng walang tigil. Sa likod ng aking isip, yung lasa ng lugaw, yung matamis at metallic na lasa, biglang naging kasuklam-suklam. Ito na, ang katotohanan sa likod ng pinakamasarap na lugaw sa aming lugar. Si Mang Tony, ang tahimik na asawa ni Aling Nena, ang special na toppings ng kaniyang lugaw. Nang gabing yun, tumawag kami ng pulis. Nahuli si Aling Nena. Hindi siya lumaban. Parang sumuko na siya sa katotohanan. Ang lugawan, isinara. Hindi na namin makikita ang mga lumang gamit o ang aserong cooler na puno ng kasuklam-suklam na sikreto. Pero ang amoy, Stephen, ang amoy ng lugaw na may matamis at kakaibang tinge ay hindi ko pa rin malilimutan. Sa tuwing nakakakita ako ng lugaw, hindi ko maiwasang makaramdam ng matinding takot. Maaari mong isipin na kathang-isip lang ito. Maaari mong sabihin na imposible, pero tanungin mo ang sarili mo. Meron ka bang paboritong kainan na may kakaibang lasa? Mayroon bang isang tindera na laging may matinding ngiti na may bahid ng kalungkutan? Kung mayroon, mag-ingat ka. Baka ang secret ingredient niya ay isang lihim na hinding-hindi mo gugustuhing malaman. Ang pinakamasarap na lugaw na natikman ko ay may toppings na laman ng tao, si Mang Tony. At ang matamis na lasa? Iyon ang balanse ng lungkot at pag-ibig ni Aling Nena para sa kaniyang asawa na hindi na niya kayang pakainin. Alam mo, bago kami tumakbo, narinig ko si Aling Nena na bumulong. "Para yan sa asawa ko, para hindi na siya magutom ulit." Kaya sa susunod na kakain ka ng lugaw, subukan mong hanapin ang lasa ng desperation at sacrifice. Baka matagpuan mo ang iyong sarili na kumakain ng isang lihim na hindi mo na mabubura sa iyong isip.